Because you're explaining it uh, properly. Ang tanong ko lamang po kasi, so, will you agree with me na may collusion po talaga? Yung mga dating opisyal na D P W simula sa taas hanggang sa baba, hanggang sa mga district engineer, project engineer, nakikipagsabwatan sa mga contractor para kumita.
Absolutely agree, Mister P- uh, Mister Chairman.
Alright. Ito yung sinasabi ko, Mister Chair, na marami tayong ahensya na dapat, kung ginawa ng trabaho lang ng G P B B, ginawa ng D P W H ang trabaho nila, hin-, maiiwasan po ito kaagad eh. May mga stopgap measures eh. Kagaya po sa D P W H, nandiyan po yung tinatawag na Bids and Awards Committee, nandiyan po yung Technical Working Group na pwedeng harangin po kaagad na, oops, may red flag pala ito. Uy, teka muna, meron mo pala ito mga substandard, meron pala ito mga ghost project, dapat di na po pinapalusot. Tama po ba? Dapat doon pa lamang po ay natigi-, na, napigilan na.
Tama po, Mister Chairman.
Alright, let me go to the, uh, nandito po ba ang C I A P? May representative po ng C I A P or P C A B? P C A B. What did you do? Meron po kayong mga listahan galing po sa C I A P. I'm sure binibigyan kayo ng C I A P na listahan, sabi ng G P B B, ng mga unsatisfactory, uh, poor performance sa mga contractor. Bakit patuloy pa rin at hindi nakakansela ang lisensya? What is the reason?
Um, the list, uh, Your Honor, is given to P D C B, the Philippine Domestic uh, Contractors Board.
Kindly identify yourself.
I'm uh, Pericles P. Dakay. I'm the chair of P C A B, Your Honor. Yeah.
For, okay. So, uh, alam ho ninyo, under po sa Republic Act four five six six, may kapangyarihan po kayo na mag-imbestiga at aksyonan ang anumang mga kontraktor or isuspende, i-revoke ang kanilang lisensya. Tama po ba yon?
Yes, Your Honor.
Alright. Bakit hindi nga po nasuspende, patuloy, lalo na po itong mga, ah, Discaya, nakakuha pa ng bilyon, ah, daan-daang bilyong kontrata? What did you do?
We act, uh, Your Honor, when there is a complaint that is uh, forwarded to our agency.
So, kung wala pong complaint, hindi po kayo kikilos. Tama. Dahil walang complaint, hindi kikilos. Though meron po kayong katibayan, may report na black, ah, na, na poor performance yung kanilang, ah, trabaho, substandard, hindi po kayo kikilos.
Uh, no, Your Honor, uh, there was no report that was forwarded to us regarding uh, substandard performance from the agency.
Hindi kayo binigyan ng C I A P dahil the G P B B is saying na galing sa C I A P yung mga report ng substandard? Or are you lying?
No, I'm not lying, Your Honor, because, uh,
Kasasabi lang po ng G P B B kanina na galing sa C I A P, eh under kayo sa C I A P, di po ba? Eh dapat po kayo po nag-iimbestiga rito.
yes,
Bakit hindi po?
that's the Philippine Domestic Construction Board, Your Honor.
Kaya nga po hindi kayo binibigyan ng kopya ng C I A P.
No, Your Honor.
Hindi kayo binibigyan. O siguro kasi busy lang din kayo sa paghahanap ng proyekto sa gobyerno. Kasi isa sa mga requirement, dapat contractor ang mga board member ng P C A B. Bina- ba- Mister Chairman, member ng P C A B. Bina- ba- Mister Chairman, I have, uh, for your information, I have filed a resolution to, to uh, uh, review. We have to review this law kasi kalokohan po ito. It directly ika nga uh, go against dito sa sinasabi nating conflict of interest, Mister Chair.
Yes, uh, kindly wind up because you have ten seconds left. Thank you.
No, that's all. That's it for me, uh, Mister Chair. I'll just uh, uh, do another round of questioning in the second round, Mister Chair.
Thank you very much, uh, Senator uh, Erwin Tulfo.